Kapatid, ang buhay ay puno ng mga pagsubok. May mga araw na tila napakabigat ng ating dinadala. Tayo ay nasasaktan, nalulumbay, at kung minsan ay nakakaramdam na tayo ay nag-iisa. Subalit hindi tayo nag-iisa, sapagkat ang ating Diyos ay hindi tayo iniwan at hindi niya tayo pababayaan. Sinabi ni Jesus sa atin sa Juan labing-anim, tatlumpu't tatlo, "Sa mundo ay dadanas kayo ng mga pagsubok, ngunit lakasan ninyo ang inyong loob, dinaig ko na ang mundo." Ang pangakong ito ni Jesus ay nagbibigay sa atin ng pag-asa. Maging ang ating mga pagsubok at paghihirap ay may layunin sa plano ng Diyos. Ang ating Diyos ay kilala natin bilang mapagmahal na Ama. Nilalaman ng kaniyang puso ang bawat kirot na ating nararamdaman. Nakikita niya ang bawat luha na ating iniluluha. Naririnig niya ang bawat daing ng ating puso. At siya ay kumilos para sa atin. Sa oras ng ating pangangailangan, ipinagkaloob niya ang kaniyang sariling anak, si Jesus, upang dalhin ang ating kasalanan at paghihirap. Sa mga sandaling mahirap, maaalala natin ang krus ni Jesus. Sa krus, nakikita natin ang sukdulan ng pagmamahal at pagdurusa. Si Jesus, ang walang kasalanang anak ng Diyos, ay nagdusa para sa atin. Hindi niya tayo hinayaang mag-isa sa ating paghihirap, kundi ibinahagi niya ito sa atin. Kung gayon, anuman ang ating pinagdadaanan ngayon, hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay nauunawaan tayo at siya ay nasa ating tabi. Bilang mga anak ng Diyos, inaanyayahan tayo na magtiwala sa Kanya. Hindi ibig sabihin nito na hindi na tayo makakaramdam ng sakit o kalungkutan. Ang ibig sabihin nito ay mayroon tayong pag-asa at lakas na lumalampas sa ating sariling kakayahan. Maaari tayong umiyak, maaari tayong magtanong, maaari tayong magpahayag ng ating mga nararamdaman sa Diyos. Ngunit sa gitna ng lahat, nagtitiwala tayo na Siya ay tapat, Siya ay mabuti, at Siya ay may layunin. Sinabi sa atin ni Apostol Pablo sa Roma eight dalawampu't walo, "Alam natin na sa lahat ng bagay, ang Diyos ay kumikilos para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya." Hindi sinasabi nitong lahat ng bagay ay mabuti, kundi sa lahat ng bagay, mabuti man o masama, ang Diyos ay kumikilos para sa ating ikabubuti. Kahit na ang ating paghihirap ay maaaring gamitin ng Diyos upang humubog sa atin, upang palakasin tayo, at upang ihanda tayo para sa layuning mas dakila kaysa sa ating maiisip.
Sa gitna ng taglamig ng ating kalooban, ang Diyos ay nagtatanim ng mga binhi ng pag-asa. Sa gitna ng ating mga luha, Siya ay naghahasik ng mga binhi ng kagalakan. Sa gitna ng ating kahinaan, Siya ay nagpapakita ng kaniyang lakas. At sa gitna ng ating pagdurusa, Siya ay naghahanda ng tagumpay. Alalahanin natin sina Abraham, Isaac at Jacob, mga taong nagtiwala sa Diyos kahit sa gitna ng mahihirap na panahon. Alalahanin natin si Moises na namuno sa mga Israelita sa disyerto at si Josue na namuno sa kanila sa lupang pangako. Alalahanin natin si David na naglakbay mula sa pagiging pastol hanggang sa maging hari. Alalahanin natin sina Pedro, Santiago, Juan at Pablo, mga alagad ni Jesus na nagdusa para sa kanilang pananampalataya, ngunit nanatiling matatag. At higit sa lahat, alalahanin natin si Jesus na nagdusa sa krus para sa atin, ngunit nagtagumpay sa kamatayan. Sa pagsubok, tumataas ang ating mga mata sa Diyos. Sa kahinaan, nakikita natin ang kaniyang lakas. Sa kalungkutan, nadarama natin ang kaniyang kaaliwan. Sa pangamba, natutuklasan natin ang kaniyang kapayapaan. Sa pagkagutom, natitikman natin ang kaniyang kabutihan. Sa kasalanan, nararanasan natin ang kaniyang kapatawaran. Sa kabiguan, nakikita natin ang kaniyang katapatan. Mahal na kapatid, anuman ang iyong pinagdadaanan ngayon, ipagkatiwala mo ito sa Diyos. Hindi siya magkakamali. Hindi siya mahuhuli. Hindi siya masisiraan ng loob. Hindi siya mabibigo. Siya ay tapat at tutuparin niya ang kaniyang mga pangako. Sa bawat pagsubok, tandaan mo, ikaw ay minamahal ng Diyos. Ikaw ay mahalaga sa kaniyang paningin. Ikaw ay mayroon niyang layunin. Ikaw ay kaniyang anak. Hindi niya ako pababayaan at hindi rin niya pababayaan ka. Ngayon, samahan mo ako sa isang panalangin. Mahal na Panginoon, sa araw na ito, lumalapit ako sa iyong trono na may pusong mabigat. Ramdam na ramdam ko ang bigat ng buhay, ang mga pagsubok na dumarating, at minsan ay nahihirapan akong makahinga sa kabila ng lahat ng pasanin.
Aking Diyos, Ikaw ang nagbibigay ng lakas sa akin. Ikaw ang nagpapatatag ng aking pananampalataya. Ikaw ang aking malakas na kuta, ang aking tanggulan, ang aking matatag na batayan. Sa gitna ng mga unos ng buhay, Ikaw ang aking kapayapaan. Sa mga araw na madilim, Ikaw ang aking liwanag. Sa mga gabing mahaba at tahimik, Ikaw ang aking kasama. Panginoon, maraming beses akong nakaramdam ng takot at pangamba. Maraming gabi akong hindi makatulog dahil sa pag-aalala. Maraming araw akong nahirapang tumayo dahil sa pagod. Ngunit sa kabila ng lahat, Ikaw ay nariyan. Hindi mo ako pinabayaan at hindi mo ako iiwan. Aking Ama, damhin mo ang mga luha na bumabagsak mula sa aking mga mata. Dinggin mo ang mga daing na umaalpas mula sa aking puso. Pakinggan mo ang mga panalanging isinisigaw ng aking kaluluwa, kahit na ang aking mga labi ay hindi makabuo ng mga salita. Jesus, Ikaw ang nakakaalam ng aking pinagdaraanan. Ikaw ang nakakaunawa ng aking paghihirap. Ikaw ang nakakaramdam ng aking sakit. Ikaw ang nakakaranas ng aking pagod. Wala akong maitatago sa iyo, sapagkat nababasa mo ang aking puso at isipan. Alam mo ang mga bagay na hindi ko masabi sa iba, at naririnig mo ang mga dalanging hindi ko maihayag. Panginoon, sa mga sandaling nahihirapan ako, palakasin mo ako. Sa mga sandaling nanghihina ako, tanganan mo ako. Sa mga sandaling nalilito ako, gabayan mo ako. Sa mga sandaling natatakot ako, damayan mo ako. Huwag mo akong pabayaan, sapagkat wala akong ibang maaasahan kundi ikaw lamang. Aking Diyos, Ikaw ay napakabuti at napakadakila. Ikaw ang may likha ng langit at lupa. Ikaw ang may hawak ng aking buhay at hinaharap. Ikaw ang may alam ng aking nakaraan, kasalukuyan, at kung ano ang darating. Ikaw ay matalino at maalam, at wala akong dapat ikatakot kapag ikaw ang aking kaagapay. Panginoon, sa gitna ng aking paghihirap, tulungan mo akong makita ang iyong kamay na kumikilos sa aking buhay. Tulungan mo akong makita ang iyong pagpapala sa kabila ng mga pagsubok. Tulungan mo akong makita ang iyong karunungan sa kabila ng aking kalituhan. Tulungan mo akong makita ang iyong pag-ibig sa kabila ng aking pakiramdam na nag-iisa.
Aking manunubos, salamat sa iyong katapatan. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa iyong walang sawang pagpapala. Salamat sa iyong di nagbabagong pangako. Salamat sa iyong nananatiling presensya. Salamat sa iyong patuloy na paggabay. Salamat sa iyong araw-araw na probisyon. Jesus, tulungan mo akong magtiwala sa iyo ng buong buo. Tulungan mo akong isuko ang lahat sa iyo, ang aking mga pag-aalala, takot, pangarap, plano, pangangailangan, at pagnanais. Tulungan mo akong tanggapin na ikaw ang may kontrol at hindi ako. Tulungan mo akong unawain na ang iyong mga plano para sa akin ay higit pa sa aking maiisip o mauunawaan. Tulungan mo akong tanggapin na may mga bagay na hindi ko nauunawaan ngayon, ngunit balang araw ay magiging malinaw sa akin. Panginoon, panatilihin mo sa akin ang pag-asang ito, na ang aking mga pagsubok ay may layunin, na ang aking mga paghihirap ay may kahulugan, at na ang aking buhay ay may halaga sa iyong paningin. Patatagin mo ang aking puso sa katotohanang ito, na ang iyong pag-ibig para sa akin ay hindi kailanman magbabago, na ang iyong pangako ay mananatili, at na ang iyong presensya ay hindi kailanman mawawala. Aking tagapagligtas, ipagkaloob mo sa akin ang biyaya na kailangan ko para sa araw na ito. Ang biyayang magpatuloy, ang biyayang magpatawad, ang biyayang magmahal, ang biyayang magtiwala, ang biyayang magpakumbaba, ang biyayang maglingkod, at ang biyayang magsaya sa kabila ng lahat. Aking Hari, ipinapanalangin ko na sa araw na ito, makikita ng iba ang iyong liwanag sa pamamagitan ko. Na sa gitna ng aking paghihirap, makikita nila ang iyong kapangyarihan. Na sa gitna ng aking kahinaan, makikita nila ang iyong lakas. Na sa gitna ng aking mga luha, makikita nila ang iyong pag-asa. At na sa gitna ng aking buhay, makikita nila ang iyong kaluwalhatian. Panginoon, inaangat ko sa iyo ang aking mga mahal sa buhay. Pangalagaan mo sila. Gabayan mo sila. Pakainin mo sila. Damayan mo sila. Pasanin mo sila. Pagalingin mo sila. Palakasin mo sila. At higit sa lahat, ipakita mo sa kanila ang iyong pag-ibig. Aking Diyos, tanggapin mo ang aking papuri at pasasalamat. Ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng kaluwalhatian, karangalan, at papuri. Wala akong ibang maaasahan kundi ikaw lamang. Wala akong ibang pupuntahan kundi sa iyo lamang. At wala akong ibang makapagliligtas kundi ikaw lamang.
Panginoon, sa pangalan ni Jesus, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking buhay. Gawin mo akong instrumento ng iyong kapayapaan, kagalakan, at pag-ibig sa mundong puno ng kaguluhan, kalungkutan, at galit. Gamitin mo ang aking mga kamay, mga paa, mga mata, mga tainga, mga labi, at puso upang ipakita sa iba ang iyong kadakilaan at kabutihan. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas at Panginoon, dalangin ko ang lahat ng ito. Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dalanging ito, maaari mong isulat ang Amen bilang tugon. Naway pagpalain ka ng Diyos at pangalagaan sa lahat ng iyong lakbayin sa buhay. Tandaan mo, sa gitna ng iyong mga pagsubok, ang Diyos ay nariyan, pinapasan ka at dinadala sa kaniyang mga bisig ng pag-ibig.